Ay, bay di na naman tayo. Iya. Bay di at tulak-tulak ko itong si Whitey at dadalhin ko nga dito sa Makoy Motorworks at papalitan ng gulong. Ay sumabog nung gamitin ni Wita. Ay dito ko nga pala yung dinala sa Makoy Motorworks, malapit lang dito sa munisipyo. Isa rin nga pala magpapalit ng gulong ko. Ipapatubeless ko na para minus ang gastos, mas okay daw yun. At shout out sa Kuya Mike Centino, nag-deliver ng parcel dito sa staff ng Makoy. Yan oh, naka e-bike nga pala yan. May anak nga pala siya na nagpapa-order ng e-bike. Ibibigay ko ang name niya, ng pangalan. At narito tayo sa shop. Oh, meron ditong mga available na second hand motor at pwede rin kayong mag-trade. Si Hillard pala yung nagpapalit na yan. Yan po isa sa staff ng Makoy. Ay napakagaling din na yan, batang yan. Pwede na po at tinatanggal na yung lumang gulong. Ay medyo matigas, makunat. Kumbaga sa ano yung matanda na, lumang-luma na. Kaya sumabog. At ito na po, pinalit na yung bago. Ay medyo matigas din at syempre bago. Makipot pa. Ay pwede na, pinaikot po. Ay hydraulic pala talaga itong machine, mga machine dito. Oho. At nilagyan din po ng sealant at para po talaga sa tubeless yung mga ganayan. Ayos na ayos po dito sa Makoy. Mabilis po ang mga gawa dito. At pag may backlog ay libre na po ang bayad. Ay baydi at tinutukan pa ng parang kanyon ay ako pati nagitla dito. Ito pala ay nasabog. Oh, bayon. Nagkasya na lahat yung gulong niya sa gilid. At sinalpak na nga at may dumaan ditong magtitinda ng binatog. Taga Pulang Lupa ay nagmerienda yung ibang staff ng Makoy. Ay napakainam na ito. Ay sa Maynila ay may kulay orange, yung parang ano nga ang nilalagay doon. Ay dito ay malapot na gatas. Uy, pagkainam. Uho, anak ko. Ayun na laang at salamat sa Makoy at naayos na ang gulong ko. Yan, at kunyari ako'y paalis na. Ay siyempre, ay babalikan ko yung aking camera. Uho. Oh, di ba? Salamat sa inyo sa pagpapanood.